K-Boys. Thank you po. Pati yung damit mo, kay galing yan, di ba? Tita Evelyn Mercado.
Ito?
Ay, ito rin pala. Galing ko, Tita Evelyn.
Salamat po, Tita Evelyn Mercado.
Tita Evelyn Mercado. Tara na, balik na natin to.
Hello po, Ma'am Analysis. Maraming maraming salamat po sa pa-package kay Bea. Sobrang saya niya po kasi first time niya pong magkaroon ng gantong laruan tsaka sa mga bagong damit, mga branded pa. <laughs> Maraming maraming salamat po sa pagpadala. Hindi po sana kayo magsawang suportahan kami at kaming mahirap. Thank you din po sa iyo, Kuya Rab, at sa mga K-Boys. Maraming maraming salamat po. At kay Kuya Bal at sa Tita Edna. At thank you din po sa Panginoon. Maraming maraming salamat po sa pagsuporta at sa mga viewers po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Yan lang po.
Ayan po.
Thank you po sa mga damit.
Sa mga laruan. Sabi mo may bago ka ng damit.
Bakit ka umiyak?
Bakit? Masaya ka? Ay.
Bakit siya umiyak?
<laughs> Ang uwi. Charot. Bakit? Ano na?
Grabe, tawa ka na. Sobrang saya yan. Sobrang saya.
Opo. Kasi first time niya lang pong makatanggap ng Opo.
First time to? Tuwang-tuwa yan. Oh, maganda eh. Ang dami.
Ano? Ano?
Arjun, patawanin mo, Arjun. Patawanin mo. Trabaho mo yan.
Salita ka lang.
Ay, huwag ka nang umiyak ha. Huwag ka nang umiyak. Okay lang yan. Sana all. <laughs> Huwag ka nang umiyak, ate. Huwag ka nang umiyak ha. Okay lang yan. Eh, tatawa na yan. Tatawa na yan. <laughs> Oo. Ah, mm.
Ay.
Oo, nakatawa na. <laughs> O, di ba?
Ang galing mo talaga, Arjun.
Oo. <laughs>
Namiss ka ng mga viewers, Arjun.
Wala yun talaga.
Galing mo magpatawa ay.
<laughs>
Ayan, thank you po kay Ate Analysis.
Ano ang boros <laughs>
Dito po sa binigay niyo pong package para kay Bea. Sobrang saya po niya.